Ayun oh, kamusta mga kaburukoto? Bali, merong isang kalaban na umiikot sa atin. Ayun oh. Bababa sa kampo natin. Sakto kasi nagtapon ako ng basura. So, nakikita niya siguro yung mga ibon natin doon sa may ano natin. Sa tawag dito. Sa viewing area. Ayun, ang laki oh. So, silipin natin ang pag-atake niya. Red tail siya. Yan, titiklop na yan. Yun, lumayo ulit. So, yun nga mga kaburukoto, bali,
So yun nga mga kaburukuto, bali sa pag-aabang natin,
ah, uh, bumaba na yung kalaban natin. Ayun oh, laki oh. Pero wala naman siyang madadali dyan. Safety and safety ang ating mga ibon. So, ano yan eh, kahapon pa uma, ano yan eh, nag-aaligid-aligid sa ano natin, sa kampo natin. So, kahit anong gawin niya, wala siyang mapapasukan dyan. Ano mang gawin ng ibon na yan. So, ayun oh. Ano talaga eh, oh, traidor eh oh. Ganda ng ano na to, ibon na to. Ayun, oh, may dagit tayo. Pasalamat to, mabait na kami. Kundi, tinarget ko na itong babarilin ko to eh. Pero syempre, ibon din yan eh. So, di naman natin kasalanan na ano eh. Tawag dito na kumakain sila ng kalapate. Ayun oh. Tingnan mo, batang-bata pa yan oh. Yung kaninang nalipad, ano yun, na red tail yun. Iba pa yan. Ano palagay mo pa? Ayun oh, tingnan mo, sinisilip yung mga ibon natin oh. Tingnan natin kung anong gagawin ng kalaban natin. Habang yung ano, yung squirrel, ayun oh. Ayun oh, ito.
Mukhang ga, ina pinag-aaralan siya siya pwedeng ano eh, lumusot.
Ayun oh. <laughs> Nakatago lang. Matalino yung ano na yan. Pero kahit anong gawin niya, wala siyang ano dyan, mapapasok. Pagmasdan lang natin siya.
Kung bukas yan, oh, yung puti na yan pa, yung blind.
Ah, wala na, tapos na.
Pasok na yan.
Baka nagugulat tayo na, wala na pala naman loob.
Hindi, ang kayang patay lang ng dalawa. Dalawa, tatlo.
Kahit na.
Mga ganyan.
Kahit na, ikaw mapatay pa yung ano natin.
<laughs> Ma-jackpatan yung ano, no.
Di bale kung ano lang yung kahit yung ano lang, para sa pigeon, okay lang.
So yun nga mga kaburo ko to, bali tambay cute lang kalaban natin. Ayun, nagkakamot pa oh. Labasin ko na kaya, no?
Sabihin mo na, para huwag yung mga tabay na eh.
Baka ano eh, magdala pa ng ano eh.
Nakamakuha pa ng alam kung saan ano eh, mga pinag-aaralin sa pwede siyang lumusot eh.
Wala siyang lulusutan dyan, pero ang problema, mag-iwan ng bakterya.
Oo, yung pa. Ano mo yan para ano?
So tara, let's go. Bubugawin ko na to. So yun nga mga kaburo ko to, bali bubugawin na natin yung kalaban natin. Ayun oh. There we go. Ang laki oh. Ang ano ko, baka akong atakihin na ito eh. Sige, lapitan na natin. There we go. Ayun oh, tapang talaga oh. Lapit ko na yan ha. <laughs> Oh. <laughs> Ang laki niya, di siya mailap, men. Ang inaano ko, baka biglang umatake naman sa akin pagka ako lumapit. Tapang talaga oh. Tingnan nyo. Nakatitig talaga sa ano natin. Sa mga ibon natin sa loob. Uy, si ama talaga oh. Ay, nagtago pa siya doon oh. Matalino talaga tong hayop na to. Binugaw ni ama. <laughs> Nandun, nakatago lang siya oh. Ayun oh. Napakalupit talagang ibon na ito. Ayun siya oh. So yun nga mga kaburo ko to, bali dahil nga sa pinapatambay natin ng mga ibon natin dito sa ating ano, kampo natin, nagbabalikan ng mga kalaban natin. Pero ang kinaganda lang kasi ng kulungan natin is wala siyang mapapasukan. So kahit anong gawin niyang pasok dito, wala siyang malulusutan. Yep. Kahit dyan siya pumasok, wala siyang masusundutan dyan, oh. So, mga ibon natin, oh. Ayun. Takot na takot nasa loob. Pati yung mga nandun, oh. So, ayun nga mga kabro ko to, bali pinakita ko lang sa inyo na may bumisita sa kampo natin. Bali, nandiyan pa siya. Ano, nakalipad na. So, yep. Hanggang dito na lang. Ako nga po pala ulit si Brown G. At welcome sa aming channel. Peace out!